Afternoon. Dito ako ngayon sa puno. Nagpahangin dahil mainit doon sa taas. Dito muna ako ngayon. Pahinga, palamig-lamig, pahiga-higa sa puno. Hello. Dito muna ako, palamig-lamig sa puno. Sa puno, ang lamig. Mabuti na lang. May puno kami dito. Dito. Kulay green ang dahon dito sa puno, guys. Napakalamig, napakalaking puno at malaking tulong po ito yung puno ito dito sa amin. Lahat mga tricycle driver dito, mga tricycle dito sila nagpahinga. Dito pa matutulog dito sa tabi dahil malamig dito, guys. Yun, ako nga, bumaba ako dito. Dito ako nagpalamig. Dito ako nagpahangin. Masarap kung may duyan pa dito eh. Sarap ka sana. Sarap matulog. Magdala sana ako dito ng unan dahil malamig dito. Dito ta ako sana mahiga-higa. Kasi malamig dito pag ganitong oras. Dahil sa puno na yan. Hello. Swerte kay ning puno kanang kuan na nga may nanita. Wala pa ay.
Inita.
Ting-inita gyud. Ndo ta kay ning may duyan pa diri.
Papalagi mata oras lagi na pusara po.
Ah?
Pabidi dire.
Dira, dire. Buta nga hig higutan, higtan.
Kung nga.
Kistanan. Pwede sa diri. May, may kuan man kami. May hagdan mi ba para ihigot dito. Uh, sakto kita mi diri. Hello, good afternoon and thank you for watching. Bye-bye.